Good morning, mga idol. Nandito kami ngayon sa McDo. Dumaan kami sa McDo. Ayan. Yan ang almusal ng aking asawa. Pampatanggal po yan ng galit. Yan, sinama ko po ang aking bayaw. Yan, para matanggal ang galit ng kanyang kapatid. Balik na po kami ng shop. Let's go. Yan, mga idol, andito na kami sa shop. Ang aking asawa. Tawa siya, pampatanggal ng galit. Sana all daw. <laughs> Yeah. Ayan. Nakangiti na siya. Ang ngiti niya, yes. Yeah. Ngiti naman eh. Ang ngiti, yeah. <laughs> Kaya mga idol, kung gusto niyo mawala ang galit ng asawa niyo, pumunta kayo McDo.
Wow.
Ayan, ang ngiti niya. Yes. Ngiting tagumpay. <laughs> Nakakain na naman ng kanyang paboritong chicken fillet with fries and drinks. Yes. Guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. Pa-like and share po. At happy birthday din sa aking dalawang pamangkin na si Pachi at si Jaden. Happy birthday sa inyong dalawa.